Mag-ingat sa pagbili ng Magic Sarap guys, kasi meron ngayong kumakalat na mga fake na Magic Sarap. So paano natin nasabi na ito ay fake? Susuriin natin ngayon guys para maniwala kayo kung bakit ko nasabi na ito ay fake. Ako ay hindi eksperto, pero base sa pagsusuri ko ito ay fake na Magic Sarap. Kahit naman siguro ay grade one ay kayang-kayang humusga na ito ay fake talaga na Magic Sarap. So paano ko nasabi guys na ito ay fake? So ngayon tatalakayin natin isa-isa. Gusto ko lang uh, ipaalam sa inyo na mag-ingat kayo dahil mayroong kumakalat ngayon na fake na Magic Sarap. So susuriin natin ngayon kung bakit ko lang nasabi na ito ay fake. So ito guys, tatalakayin natin kung bakit ko nasabi na fake na Magic Sarap. Mayroong fake na Magic Sarap. So titingnan nyo muna guys, so obserbahan nyo ang itsura niya. Ayan, kayo muna ang humusga. Kung di nyo napapansin, o anong napapansin nyo dyan? Ha? Tingnan natin ha, kung anong napapansin nyo dito na mayroong fake dito. At para sa akin lang, para sa akin, ha, hindi ako eksperto, pero kaya ko talagang humusga na sabihin ko na ito ay fake. O, unahin natin guys, dito sa binuksan ko. Ito. Tapos meron din akong binuksan na itong isa. Ayan, magkaiba sila ha. O, isa-isahin natin. Tingnan nyo guys ang kulay. Ang kulay, ito, light ang kulay. Light yung pagkakakulay niya at hindi siya makinang yung packaging niya. Yo. Compare dito guys, tingnan nyo ha. O, tingnan nyo. O, tingnan nyo yung itsura na sa kanan ko. Light ang kulay nito nung nasa kanan. Compare dito, di ba hindi siya makinang, oh, hindi siya makinang. O, light ang kulay. At itong nasa kaliwa natin ay dark ang kulay. So ito yung sinasabi ko guys na urig. At ito naman yung fake para sa akin. Ito ay fake. At yung itsura para sa akin, ito ay yung fake. At ito ang original lang sa kaliwa. So ngayon, isa-isahin natin. Yung una nga kanina ay napansin ko nga na magkaiba ang kulay. No. Pangalawa, tingnan nyo mabuti. Yung sulat niya ha, ay na payat yung pagkakasulat niya. Payat. Tingnan mo tong isa, yung pagkakasulat niya. O, compare natin. O, di ba mataba yung pagkakasulat nitong nasa kaliwa. Itong sinasabi ko na orig. O, ito. Ito sinasabi ko na orig. Dark ang kulay niya. Tapos makintab siya, makinang. O, tapos yung sulat niya makapal. Litaw na litaw yung sulat, dark. Tapos itong isa, payat yung pagkasulat niya, manipis. O, yan yung pangalawa ko napansin guys ha. O, magkaiba, di ba? Yan o, magkaiba. Mataba itong original at para sa akin ito ang fake. Ay man, payat lang yung pagkakasulat niya. Bukod sa kulay, yun yung pangalawa na yun ha. Tapos dito tayo sa pangatlo.
Kung mapapansin nyo dito, mas ano siya, mas pino siya. Mas pino compare dito sa isa. Ayan o. Isa na makita. Ayan. O, di ba? Ayan o. Malalaki yung butil niya compare dito sa isa. Ayan. Tapos nga pala guys, itong sinasabi ko na fake, ang amoy nito ay para lang siyang uh, parang nilaga na mais na ewan, parang ganun. Wala siyang amoy ng mga rekados. Hindi kamukha nito. Itong sinasabi ko na original. Yung amoy niya, maaamoy mo talaga yung mga rekados kagaya ng mga bawang, sibuyas, maamoy mo talaga dito sa sinasabi kong original. At dito, talagang ang amoy niya iba. Wala kang masasabing kung anong amoy niya talaga, iba talaga, wala siyang amoy ng mga rekados. Tapos, sumunod guys, ay yung lasa. Itong pinaka-importante, yung lasa. Itong original sinasabi ko guys, ang lasa niya ay may alat na may linamnam. So, ang lasa nitong original ay may alat siya na may linamnam. At itong sinasabi kong fake ay alat lang ang meron. Alat lang. Pagka nilasahan mo ang fake ay wala siyang linamnam sa huli. Yung mga lasa na parang uh, linamnam, yung masarap. Yun, wala siyang ganong lasa. Alat lang ang meron at ito ay meron siyang linamnam. So, yun ang napapansin ko guys. Pansinin mo sa kulay pa lang niya, oh. Sa pagkakaprint ng gulay niya, oh. Oh. Oh, kita nyo? Mas light. Mas light yung mga print ng gulay niya, oh. Tingnan nyo to, oh. Di ba mas light? Pati yung ano niya. Yan, oh. Yung print nito. Light yung pagkakadilaw niya. Oh, tingnan nyo mabuti, ha. Light yung pagkakadilaw niya. Hindi siya makinis. Pansinin nyo mabuti, hindi siya makinis. Hindi kamukha nitong original na makinis talaga yung pagkakaprint niya, oh, makinis. Kita nyo, makinis talaga siya, oh. Makinis. Tapos itong isa, ano, ayun, oh. Pansin niyo yung pagkakaprint niya. Ayan, oh, parang may magaspang-gaspang na iwan. Ayan, oh, hindi siya makinis. Tapos yung pagkakaprint ng gulay niya, light. Tapos yung sulat niya nito, payat lang. Oh, payat lang siya compare dito sa original. Oh, tingnan niyo yung itsura, oh. Magkakaiba talaga ang kulay guys, oh, pansinin niyo ha. Oh, light ang kulay nito, light yung pagkakadilaw nito. Ito kasi yung ito yung original, mayroong pagka-orange, yung pagka-yellow niya, mayroong pagkaka-orange. Tapos yung pagkakasulat niya, oh, mataba. Oh, tingnan niyo mabuti.
Oh, iba ang kulay niya ha. So for awareness lang to guys. Apa-share para maraming makakaalam. Okay ba talaga ang kulay? So ito pa. Sinabi namin ito doon sa nag-ahinti sa amin na, na ito nga ay fake. Nung sinabi ko to, pinaliwanag ko kung bakit ko nasabi na fake. Sinabi ko sa kanya, hindi ako eksperto. Pero base sa aking pagsusuri, nilasahan ko, na, nakumpirma ko para sa akin, ito ay fake. Maski naman siguro grade one, kayang-kayang humatol sa lasa lang. Iba ang lasa nito compare dito sa original. So ngayon, ang ginawa niya, para maiwas na lang siguro or matigil ang usapan, binalik niya yung bayad namin. Binalik niya yung bayad namin. So naawa naman ako, imbes na two hundred ten, binalik namin sa kanya ulit ang isang daan para one ten na lang balik na balik niya. Pero talagang binalik niya sa amin. May video ako niyan guys. Binalik niya sa amin yung binayad namin. Kasi sinabi ko nga, uh, fake yung binigay niya sa amin na Magic Sarap. Tsaka isa pa, alam siguro niya na yung dala niyang Magic Sarap na pinasa sa amin ay hindi original. Kasi kung sa tingin niya na original talaga yung dala niya sa amin na Magic Sarap ito, yung nasa kanan, bakit niya kailangan ibalik yung bayad namin? So doon pa lang, halata na siya na talagang uh, duda na rin siya. O alam talaga niya na fake itong binigay niya sa amin na Magic Sarap. Kasi inoffer agad niya na ibalik na lang daw niya yung bayad. So binalik naman niya yung halagang two hundred ten. Pero yung one hundred binalik pa rin namin sa kanya. Kahit paano naman, uh, nawa naman kami sa kanya. <clears throat> So binalik namin sa kanya. Tapos binalik namin sa kanya yung items. So, so yung guys ha, uh, para lang maraming makaalam na mag-ingat kayo sa pagbili ng Magic Sarap. Walang kinalaman dito ang Nestle. Kasi ito, sa tingin ko nga Nestle, oh, Nestle nga siguro to. O Nestle nga. Walang kinalaman dito kasi sikat kasi yung produkto nila kaya may namimiki. Ayan oh. Pansin nyo ha. Oh, mataba ang pagkakasulat nito. Payat itong isa. Oh. Tapos, saan ba yung payat ito? Tapos tingnan nyo yung likod. Hmm.
Ang Cignal H D. But ang ganda pa rin ng pinakita nila on the net defense, especially the net Angels.
May thirty-one, twenty twenty-five naman itong isa ng November. Oh. Yung ending niya, one two one. Ito naman, three one seven.
Hindi nila na-execute
one, one to one yung sinasabi ko na fake.
There are times na medyo natin na medyo naging lost
Ang ending niya one to one. Ito yung sinasabi ko na fake.
some of the players and they just had a hard time coordinate.
At yung three seven one naman, ito na three seven one, ito naman yung sinasabi ko na original.
And looking at
So di ko talaga to, nag-iwan talaga ako guys ng itong isang piraso, tapos itong nabuksan ko na para meron akong maipakita kung sakaling may maghabol dito sa ginawa kong video.
points we
So hindi ito paninira guys kasi di naman nasisira ang, ang Maggi dito. Meron lang gumagaya kasi nga sikat siya. So ang akin lang ay para maraming makakaalam na maging mapanuri sa pagbili ng mga produkto. Oh. Tingnan nyo guys ha, ang kulay ay light at ito ay dark. At yung pagkakaprint niya, payat, ito ay makapal. Oh, makapal yung pagkakaprint nito, ito ay payat. Lahat ng sulat guys, parehas naman. Okay naman ang sulat. Mas light nga lang ang kulay nito. Tingnan mo, pagtabihin ko. Ayan, oh. Light ang kulay. Ito yung pagkakayelo niya ay may pagkaka-orange na. Oh, yan ang kaibahan guys. So muli, hindi ako eksperto at hindi ako naninira. Gusto ko lang ipaalam sa inyo na sa aking na-discovery at base sa aking pagsusuri at para sa akin, ito ay fake. Hindi ko lang alam kung gumawa na ng bago ang Magic Sarap at ito yung bago na, hindi ko lang alam. So siyempre, imposible naman kung gumawa sila nito tapos gumawa rin sila nito na magkaiba ang lasa. Siyempre, mayroong isa talaga dyan na fake. At para sa akin, ito ang fake. At ito ang original. Kasi ito ay masarap, may linamnam, at ito ay wala, alat lang ang meron. So yun lang guys, sana pakashare para maraming makapanood dito sa aking sinasabi na mag-ingat sa pagbili ng Magic Sarap. Maraming salamat sa inyong panonood.